ito guys <laughs> yung nag-bi-video ay si Bayo Trish nagglasses -gla na si mama kasi mahina niya yung kanyang mga mata paralitan ng sanggup yun sanggup yung ano ilis eh Anabirik. Yung ilis si Ba. Oh. Ito. Guys, ang linis guys nito Ang butsino yung limpyo Parang si Dr. Kwakwak -kwak. So guys, ginawa ko na guys yung LAC kasi Lilipad na tayo sa ibang bansa lalagay lang natin dito at go back to work nano ba ni pagbirik? sugad so sobrang duro so guys nakirik na guys nakilisi eh. so back to work na guys Lilipad na tayo guys. Inayos na lang ni Papa yung makina niya. Para liblipad na tayo. Pagkutin na lang. No, Aayusin na natin. Uh, cover please.

hari, <laughs> yung haliginig <laughs> ako upang may pangarap ayaw ito na rumbalugod. Ano sa asa ka man Ako yung yari. Ako yung maki. <laughs> <laughs> maki, squee, squee ko. Skygo. Maki, squee Ano maharap <laughs> mo yun? Nakakita yun. Maki, squee <laughs> <Maki squeako. laughs> এই <laughs> কি